Good morning, mga idol. For today's video, mga idol, di atas merkado sa Ayungon, mga idol, oh. Kaparking mi diri, mga idol, daghan mi diri, mga idol. Kaya wala may pasahero. Karon, mga idol, nagtuligsik na, mga idol. Gasugod na ulan-ulan diri, mga idol, oh. Dagom kayo sa bukid, mga idol, oh. Dagom na, mga idol. Ug mo ni gihulat na mo diri, mga idol, ang ulan ra gyud kay pertik yung inita diri sa mga idol. Ni ulan na gyud diri, mga idol, oh. Ni ulan na diri, gasugod na. Di mi merkado, mga idol. Katambay-tambay ra mi diri. Ay walay pasahero, wa na magoy klase ron. Tambay-tambay ra mi diri. Basi na lang na mangumpras tiyangge o masakyan mi diri. Mamasi na lang mi, mga idol. Usa ka bulan lang pag-antos na mo ani, mga idol, klase na po. Karon kay wa nay klase, aw agwanta sa may anig pamasahero bisag ginagmay basta kay naa, mga idol. Okay ra na namo, malipay na mi ana.
Kinay, basta ka.
Mao ni kinabuhi og tricycle driver, mga idol. Bahalag pobre, basta tuloy ang buhay. Laban lang. Og sa akong mga solid supporters diha, mga idol, good morning niyong tanan, mga idol. Og manghinaot lang ko naa mos mayong mga panglawas og amping latas atong trabaho, mga idol, ha, og asa ta magbiyahe, magamping ta, mga idol. Og dili na ko ma-shout out namo kada usa kay mamasahero pa man ko, mga idol, mangita ko og kwarta, mga idol. Shout out na lang ninyong tanan, mga idol, ha. Og salamat sa iyong suporta nako. Og God bless sa inyong tanan. Og namay naigo sa akong mga hugot-hugot, mga idol, ay ra diag seryosohan na kay pasiyaw ra man ang akuha. Ang atoa diri sa social media nga malingaw ra ta, lingaw-lingaw ra ning atoa pareha nako. Wala may pasahero, mag-standby-standby ko. Mura na akong kalingawan para malingaw ta, mawala atong kalaay ba, mawala atong tulog. Mao na nga ay ra niyo og seryosoha ako ang mga pasiyaw, mga idol, ha, kay siyaw-siyaw ra nang ako ha. Og usbon nako, mga idol, salamat kayo sa iyong suporta nako, mga idol, ha. Og God bless sa inyong tanan. Salamat. Bye-bye. Mamasahero pa ko.